Hello guys, good morning. Good morning to all followers. Thank you for watching and like and share. Yan guys, oh, butas ng alimango guys, oh. Laki oh. Grabe. Kumango. Guys, oh.
Naranami mo kuno, aduta pa tong ano. Tulingan.
Dito na naman kami guys kay Marinas na fish pond. Maglalaro na naman kami ng putik. Araw-araw na lang to. Araw-araw na ginawa ng Diyos, laro ng putik.
Ay, di namin kauna, no?
Lapad
eh. Lapad ya. Ikaw. Tambay. Dito pa rin ang ating kano.
Uy. Kaunta kayo, ma. Kaunta, mabira ta. Guys, mga grupo guys. So kahapon apat lang kami. So ngayon may nadagdag kami na bagong import. You know, yung nasa unahan. Yan yung dumagdag, di, lima na kami. Tapos may bukas siguro o kaya sa Lunes may dadagdag na naman ng isa, anim na kami, kumpleto na. So pag kumpleto na kami guys, uwi na. <laughs> Maglalaro na lang kami ng basketball. Yan yung ating Tanduay King. Yan. Hindi yan mawawala si Tanduay King. <laughs> Kaya gaga. Hindi yan guys mawawala yung ating grupo. Basta dito tayo, doon din siya.
Tanduay King, puro ka, wansa.
Tanduay King, pero surrender siya. Nung birthday ko guys, nung 4, atras siya guys. <laughs> Hindi niya kinaya yung dalawang long neck at isang lapad.
Isa gwanta sang light dyan eh. Isa gwanta sang light. Pwede dark.
Dark sa puno mo niya.
Guys, oh.
Dark na saya mo. Tin sa gwanta sang light. La, ang abay ko, pigal ko tama sang light.
So, Marinas family, shout out.